Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel, Dech NS po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang ituturo ko po sa inyo kung paano po ayusin ang naka-disclose altered or synthetic content sa ating YouTube channel po mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, magcha-chat po si YouTube ng ganito mga ka-idol sa notification po. Ngayon mga ka-idol, ipapakita ko po sa inyo o paano to ayusin itong disclose altered synthetic or content mga ka-idol. Mga ka-idol, kung nagkaroon kayo agad ng ganito, kailangan nyo po agad itong maayos mga ka-idol kasi para hindi po masayang yung YouTube niyo po. Kahit small YouTuber po kayo mga ka-idol, sayang naman po mga ka-idol. Ito mga ka-idol lang ginawa ko, kaya po sinishare ko po ito para po sa mga small YouTuber po mga ka-idol. Para pag once na nagkaroon kayo ng ganito mga ka-idol, ang gagawin niyo mga ka-idol, susundin niyo lang po yung gagawin ko po itong mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ipapakita ko sa inyo kung saan ito makikita yung disclose altered or synthetic content mga ka-idol. Tsaka po ipapaliwanag ko po sa inyo mga ka-idol kung bakit po nagkaganito yung pag-upload ko ng video po mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ituturo ko po sa inyo kung saan po ito makikita po. Ngayon mga ka-idol, punta na po tayo sa YouTube Studio po. Ngayon mga ka-idol, dapat make sure sa mga, alam ko ito mga ka-idol, meron po alam nito or sa mga bago po, kailangan nyo po ng YouTube Studio mga ka-idol. Mag-download lang po kayo nito din. Kung yung channel po mga ka-idol, kung nagkasahod na po kayo kahit matagal po, mas okay mga ka-idol, kailangan nyo itong YouTube Studio kasi dito po magchat-chat ng notification si YouTube mga ka-idol. I-open nyo po yung YouTube Studio po. Mga ka-idol, dito po makikita yung kung bakit po nagkaroon tayo ng disclose mga ka-idol. Ito po mga ka-idol, nakita niyo yung bell mga ka-idol, ito sa gilid po. Pindutin ito po yung notification mga ka-idol. Pindutin nyo lang po, makikita nyo po siya mga ka-idol. Dito po mapapasok yung ito mga ka-idol. Itong level altered content in application, you can disclose altered or synthetic content in Studio mobile app. Mga ka-idol, bakit po naging ganito po yung notification ni YouTube mga ka-idol? Ngayon mga ka-idol, ang ginawa ko kasi, yung pag-upload ko ng video, nag-no po ko lahat. Mga ka-idol, ipapaliwanag ko talaga sa inyo kung bakit po naging, kailangan ko siyang i-disclose. Ngayon mga ka-idol, ang ibig sabihin niya nag-disclose mga ka-idol, lahat ng video natin mga ka-idol, mapa-content pa yan or pag once na dumaan sa edit po mga ka-idol, kailangan po kayo mag-yes. Kasi ang ginawa ko kasi mga ka-idol, nung pag-upload ko ng video, pakita ko sa mga ka-idol. Nung pag-upload ko ng video mga ka-idol, madami kong video po dito. Ang ginawa ko kasi mga ka-idol, nag-no po ako. Ito mga ka-idol, dito nyo po siya makikita sa edit po. Ang ginawa ko kasi mga ka-idol, nag-no ako. Kaya po nag-email ng notification sa YouTube sa akin na disclose ko. Ang ginawa ko mga ka-idol, nilipat ko siya sa yes po. Ito mga ka-idol, itong altered content sa baba po mga ka-idol. Kaya mga ka-idol, ang gagawin nyo po, pag once na nag-no kayo, ilipat, pag once na nagkaroon ng Nagkaroon ng chat si YouTube, notification si YouTube po na i-disclose, papalitan nyo agad ng yes po. Papaliwanag ko rin po sa inyo mga idol kung bakit nag-yes po ako. Ngayon mga idol, i-open natin yung notification po. Balikan natin mga idol. Yan. Ito mga idol. Pag sa pinindot nyo mga idol, ito yung lalabas mga idol. Disclosing use of altered synthetic content mga idol. Lahat po ng ibig sabihin po nito mga idol, yung in-upload natin na video po, mapa-tutorial man po mga idol, or pag once na pumapasok sa edit po yun mga idol, automatic po yun sa altered content. Mag-yes po kayo po. Pag once na yung video nyo mga idol, pag once na hindi po duman sa edit mga idol, ino mo yan mga idol. Kaya po mga idol, nanood ako nung kung ano po ibig sabihin ng altered content nung pagpasok po sa ano, nung sa, kaya ang sabi sa akin, ino ko daw. Eh, siyempre, ang ano sa akin, paliwanag sa akin ni YouTube dito mga idol, yung ano ko daw, yung video ko, hindi siya dumadaan sa, kumbaga, hindi daw ako gumagawa pero dumadaan sa edit po. Kaya ang ginagawa sa akin mga idol, binigyan niya ako ng instruction po. You open the YouTube store, ito mga idol. Ito makikita niyo siya mga idol. Sundin niyo lang po kung ano yung in-offer sa YouTube sa inyo mga idol. I-mag-yes kayo. I-select niyo po yung yes. Bakit po mga idol? Kasi ito mga idol, ang ibig sabihin dito mga idol, ito talagang inanuhan ko ito mga idol, pag-isipan ko, binasa ko po lahat. Bakit po naging ganito yung ano natin? Kasi po, yung lahat ng tutorial natin mga idol, dumadaan tayo sa edit po. Kaya po pumapasok sa altered content kasi po, hindi po yun, kumbaga pag once na gumagawa tayo ng video, kumbaga dinirect natin upload, yun po yung no. Pag once na dumaan tayo sa edit mga idol, ito, sa altered content po, papasok po sa yes kasi po, ginagawa natin ng edit yung video natin. Huwag kayong mag-no mga idol ha. Mag-yes po kayo sa altered content po. Pag once na nagkaroon kayo ng edit sa YouTube nyo po. Ang gagawin nyo mga idol, i-yes mo, yung ginawa nyo pong no, i-yes mo siya lahat. Huwag kayong mag-no mga idol pag once na nagkaroon kayo ng edit ng video nyo po. Pag once na hindi naman naka-edit yung video mga idol, mag-no kayo. Pag once na naka-edit po, mag-yes kayo. Yun po yung mga idol. Pag once sa tutorial kay mga idol. Sa mga maganda to mga idol, sa mga bagong tutorial, sa mga small YouTuber tulad sa akin, mga idol, mag-yes kayo. Huwag kayong mag-no para po hindi po masayang yung YouTube po. Ito makikita yung benefits mga idol ha. Ito yung benefits niya mga idol. Ito mga idol, ang nabasa ko dito mga idol, kumbaga, pag once na nag-yes tayo sa video natin mga idol, dumadami pa yung viewers natin at kumikita tayo. Pag once na nag-no tayo mga idol, pag once na na-detect ni YouTube, mga idol, hindi tayo kikita at maban pa yung channel natin. Kaya po ito sinasabi mga idol, mababan yung channel nyo pag once na na-detect ni YouTube na Altered content pala yung video nyo po mga idol. Kaya mga idol, sinasabi ko sa inyo, pag once kayo nag-edit kayo ng video nyo, mag-yes kayo agad. Huwag nyo pong patagalin mga idol, huwag nyo pong hayaan nyo lang kasi small YouTuber. Huwag pong mga idol kasi nakakasahod po kayo mga idol kahit paano. Kahit matagal yung sahod natin, at least kumikita pa rin tayo mga idol. Kaya po, itutulong ko po sa inyo ito mga idol. Based sa binabasa ko lahat ito mga idol, ha, binasa ko talaga ito mga idol. Based po dito mga idol, kailangan mo ayusin agad, mag-yes ka para paliwanag sa akin mga idol, dadami pa yung viewers nyo, kumikita ka pa, then hindi pa masisira yung YouTube mo. Pag nag-no ka mga idol, pag once na-detect ni YouTube yung video mo na altered content, di nag-no ka, mga idol, di ka pa kikita, ibaban pa yung video nyo po. Your account mga idol. Kaya mga idol, sundan nyo po yung ginagawa ko po, o sundin, basahin nyo ito mga idol kung ano po yung nabibase nyo dito mga idol. Dito mga idol, pwede naman po kayong mag-no. Ang problema nga lang mga idol, sinasabi ko sa inyo, kung mag-no kayo, yun nga lang, kunti lang po yung kita nyo, kunti lang po yung view, mahina na nga yung small YouTube natin. Then, pag once na detect ni YouTube, sinasabi ko mga idol, pag once na detect ni YouTube, ibaban yan mga idol. Hindi nyo ito po ma-open yung account nyo. Kaya, ito mga idol ha, based sa nabasa ko dito, pag once na dumadaan ng edit yung video nyo o tutorial nyo, mag-yes kayo. Huwag kayong, kasi napanood ko sa isang vlogger mga idol na sikat na siya. Ang ginagawa kasi mga idol, may thumbnail like that, like that, di may email daw. I-no ka daw. Eh, nung nag-no ako, nag-email sa akin agad si YouTube. Kaya mga idol, ito, sinishare ko sa inyo. Pag once na dumaan kayo ng edit, 100% mag-yes kayo. Huwag kayong mag-no. Ito mapapansin nyo mga idol, tinuruan pa kayo ng mga idol, kung bakit siya, nagsabi siya mga idol na disclose altered synthetic content po. Para i-yes po yun mga idol. Kaya mga idol, ganito po siya kabilis kung paano nyo po gawin. O sundan nyo lang po yung gagawin ko po. Kaya mga idol, sa mga small YouTuber, mga idol, para sa inyo to. Laking tulong rin po para sa inyo kasi nangyari na sa video ko po. Ginawa ko mga idol, nag-yes ako lahat ng video ko po. Kaya mga idol, sana po nagustuhan nyo po yung video ko po. Tsaka po mga idol, sa mga bago po mga idol, pa-subscribe na rin po sa YouTube channel ko po. Pa-like na rin po sa video ko po. Maraming salamat po mga idol. God bless po.